Imato?
음,
Musada.
몰라.
Mojowa. Guys, it's very cold here.
당신 팬이수만.
Cold in Korea. Mm. Kalimitan sa kanila ay nagsisigarilyo, nag-smoking kasi nagawa ng weather. Mapapansin niyo sa mga Korean, nag-smoke talaga sila. Ay, ayoko sana siya magsisigarilyo kaso nga, yun na nga napansin ko dito sa mga Korean. Mostly, nag-smoking. Dahil sa weather. Pero yung iba talaga, hindi, hindi. Pero may mga kilala ako na ano, hindi sila nagsisigarilyo. Gaya yung mga kaklase ko, yung asawa nila, hindi. So, yan guys. So, ito tayo sa tindahan. Bibili tayo na, maghanap tayo ng mabibiling ano, hapunan, pagkain sa hapunan. Uy, ubo. Nawawala ka.
응?
Tara! So, malamig talaga. Kapag malaking tulong kasi itong nakalagay natin sa leeg, kung wala tayo niyan, kung wala tayo niyang nakaano sa leeg, ko, pasukin tayo ng lamig. Guys, thank you guys for always watching our video. Yan. <laughs> Nausok guys, diba? Super tahimik dito guys, tingnan nyo. <laughs> Napusok ang bibig natin. So, nandito tayo sa ano, mini store. Ayan. Mini store. Kmart. So, guys.
미니스터.
Ha? Kmato. Kmato. So guys, i-off ko na itong video kasi bawal sa loob mag-video. Bye guys! Tinesting, ano yun? Tinesting lang natin itong ating itong cellphone natin. Tinesting lang natin kung maganda yung kuha. Kung maganda yung pagka-video niya.